Yan, magandang araw po muli sa ating lahat na po. Ngayong araw po ay naghanap po muli kami ng pukyutan at yung pong aking kapatid ay ayun, kumukuha po ng kawayan na pang puhag ano po na gagamitin namin sa pagpapausok. So salamat po sa Diyos at nakakita po uli kami ng pukyutan ngayong araw na to na po. Yung aming nakita po ay talaga lang medyo may kataasan na naman. Pero malaki po yung aming nakita. Bali yung po nakita namin ay ayun po. Sa puno po siya ng antipolo, bali yung puno po ayan, taba. Mula po riyan sa baba, nababalot po siya ng bagin at ng usiw. Yung pinakapukyutan po ay ayun pa po sa taas, ayun, yung nangingitim po na yun. So isusumin ko po para po mas makita na po. Ayan po. Yung pinakapukyutan po ay iyan. Ayan po, ang lapad po, yung nangingitim po yan. Yan po pinakapukyutan. Ang lapad po. Kaya lang, ay talaga pong may kataasan. Ayan po siya oh. Sa ibabaw na ibabaw. Ayan. So, taas po na naman ang pesto at ang hirap ng daan at puro usiw. So, pipilitin na lang po ulit natin na makuha para po sa ating pure honey na po. So, mamaya po ulit, kami po muna ay magpe-prepare ng gagamitan namin na pampausok. So, mamaya po ulit, update namin po kayo kapag ka aming pinupuhag na na po. Mamaya po ulit. Yan, kami po naman ay nagpe-prepare na ang aming gagawin pampausok na po. Amin pong papausukan na rin. Ito po. Yan. Gawa na. So paano guys, amin naman pong pausukan na na po. So ayan, amin po na pausukan na yung pukyutang amin nakita na po. So eto po, tinan niyo po na yung pesto ko. Yan po, napakataas, nauga yung kahoy ba. Yan po yung aking pesto. Ang taas. Ayan po, yan po yung kabila. Tapos, yung pong kapatid ko, ayan doon po sa baba. Papausok po siya doon. Ayun, hindi po siya kita sa baba. Ayun. Ayun po yung kapatid ko sa baba. Napakataas. Isang lago po ng kawayan ay kinapos pa. At yung aming pong pinuhag ay ito. Napakaganda naman po ng honey. Ayan o. It's full of honey. Yan. Ah, talaga na po. Tinan po, makikita po yung pulot na yan o. Ayan o. Ito po ako. Ayan. Ayos yung bahay po yan. Batang bata pa siya. Pero tinan nyo naman po yung kanyang laki. Tapos yung kanyang pulot o. Ayan o. Yan. Ah, talaga na po yung kabila po. Ay ito. Mapapansin nyo po. Ito po yung kabila ng pulot o. Another full of honey. Yan. Ah, talaga naman po ngayon o. Puro pulot po yan o. Ayan o. Ang laki po. Yung kapatid ko andun sa baba. Ayun po yung pausok. Ang layo pa.
So paano guys? Akin po munang kukunin na po at nang ako po ay makababa na rin. At nang makuha ko na rin. So mamaya po ulit pag nakuha ko na po at update ko po kayo sa baba. So mamaya po ulit. Ayan, nakuha ko na po. At ito po kami magkapatid oh. Ayan oh, tayo pa kami nakuha oh. <laughs> Baka po to. <coughs> Saglit lang. Ay hindi bababa. <coughs> 4 na kilo. Ayan po. Tingnan na po. Ang ganda ng honey natin. Pure na pure na naman ang ating honey. Ayan. <laughs> Ayan po. At talaga na po ang bigat. Sulit po. Kaya po kadumi. Sulit po naman yung akyat at yung pong pinagkuhaan. Ayun pa po, nanggaling pa sa taas. Ayun, kapos na kapos po yung aming pausok. Nandadali nga po sa taas ay. O, ito po. Ah, wala, stick abaw. Bigat. Oh. Ayan. Kami magkapatid oh. Ngiting tagumpay na naman. <laughs> So paano guys, hanggang sa muli po. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. Thank you so much po sa lagi ang panonood at saka po sa pagsuporta sa aming Razon's Pure Honey. Thank you, thank you po. Hanggang sa muli. Bye bye.